Okay, guys kumpra guys bugat na bugat na oh hindi na bugat na hindi mo kaya hindi na hindi na tira hindi na tira hindi na oh damo na yung ipang karga oh shhh

Bukat na, bukat <coughs> na Bulog na Bukat na Tuno Uy, hindi imo mo Dali na, darey, tulat na, darey

안녕히 계세요.